Okay ngayon man, nagtatago ako man kasi tignan nyo naman yun man sa likod ko man oh. Napakalaki nung ano na yun, di ko alam kung ano yun. Ayun oh, parang Skibidi toilet na naman tol. Ang laki niya tol, pero bahala yan tol kasi meron tayo dito ano, meron tayo dito baril boy. Lalabanan natin yan siya. Yun oh, ang angas pare. Eto na, pupuntahan natin siya tol, papabagsakin natin yan. Lagot ka sa akin pare. Ano ha? Ba't hindi siya gumagalaw tol? Uy, di siya tinatamaan. Teka lang, lalapit ako dyan. Lagot ka sa akin par. Pak, pak. Ano ha? Wala kang palag no? Hmm. Uy, di siya makalapit sa akin kasi ano eh. May puno eh. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Lalalapit siya sa akin. Naku man, nandiyan na siya man. Hindi ka makakaabot sa akin man. Lalalala. Teka lang man, nagre-reload ako man. Pakak. Agay, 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 agay. Agay, agay, takbo. Takbo tol. Nahabol niya ako man, ayun siya man oh. Naku po. Teka lang man. Naku man, takbo man. Di natin siya papalapitin man. Pakak, pakak, pakak. Uy, patay, panis. Kala mo ah. Kala mo tatagos ka man ah. Di siya pinatawad ng baril ko man eh. Yun oh. Ang angas. Kala niyo uubra siya sa baril ko man eh. Uy, teka lang, parang may nagsisigawan dun tol ah. Teka lang tol, dyan ako tol. Wait lang. Uy! Napakalaki na ito. Ano naman kaya to? Naku man, parang ano siya, parang tibing napakalaki. Ano kaya to? Parang kasamahan niya yung kanina lang ah. Sige man po, bababarilin din natin yan man. Kaso ito na gagamitin ko. Yun oh, yung aso. Patay ka dito man. Eh tol, barilin mo siya tol. Pakak, pakak, pakak. Uy, di tinatamaan. Naku boy, di siya, di siya tiyatablan boy. Ano kaya to? Di siya tiyatablan oh. Naku, ano kayang ano na ito? Ano kaya gagawin ko dito? Teka lang man, magre-reload lang ako man. Ayan na. Naku, ba't wala ng bala? Ayan pala eh. Naku, ayaw na tumama man. Ano ba to siya?
Ay, lagot siya dito man. Kulay red na pala ang baril ko. Yun oh. Lagot ka dito man. Kung hindi tumalab yung aso man, eto tatalab to. Naku, ayaw din. Paano to? Paano kaya to? Teka lang. Patay sa akin to man. Susuntokin ko na lang to man. Pakak. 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 Uy, ba't ayaw? Yun oh. Ako ba yun? Ay hindi, ito yun oh. Ako man, lagot ka, lagot ka dyan man, si Shokoy man. Ayun oh. Inaatake siya ng Shokoy man. Bakit hindi kita maatake man? Agay! Ayan pa siya man oh. Grabe, hindi ko mapatay man. Pakak, pakak, pakak. Hindi siya tinatabla ng bala. Paano kaya to? Susuntokin ko to, susuntokin ko to man. Asan ba yun oh? Patay. Makulit ka ah. Eto ka sa akin ngayon man. Mm. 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 Patay ka sa akin man. Makulit ka ah. Yun oh. Alam ko na kung nasan yung kahinaan niya man. Ayun oh. Alam ko naman kung saan ko siya babarilin man. Nakita ko na yung kahinaan niya. Dito oh. Dito yung kahinaan niya oh. Pakak, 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 pakak. Makulit ka ah. Ayan, ayan ka. Hmm. Ako man, nagre-reload man. Ang tagal mag-reload man. Teka lang man. Eto man, di na talaga makakatakas to ngayon man. Pakak. Eto, napakalaki na ito. Imposibleng hindi pa ta- tablan to. Pakak. Uy, isang ano lang. Patay ka man. Yun oh. Kala mo hindi ka tatablan dito ah. Okay, nagre-reload pa. Yun oh. Pakak, pakak. Yun, patay. Makulit ka ah. Okay ngayon man, uuwi na ako man kasi napatumba ko na yung dalawa man. Teka lang, uuwi na ako man. Uy! Ano to? Grabe, napakalaki. Ano yun? Nawala. Ayun oh. Grabe, meron pang isa. Naku man, parang mas malakas to man ah. Parang ito yung big boss ah. Kasi madali lang patayin yung ano, yung dalawa kanina eh. Naku, ito na ata yung ano, big boss nila. Okay, sige, lalabanan ko rin to. Uy, wala na akong bala. Yun oh. Patay ka dito man. Pakak. Uy, ayaw. Ba't ayaw? Lagot siya dito man. Dito sa baril ko man. Uy, anong nangyari sa kamay ko? Agay! Sakit mo na. Pakak, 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 pakak.
Oh, tulong! Takbo man, takbo. Ang laki masyado. Yun oh, may ipit siya dito man, di siya makakadaan dyan. Agay! Ang sakit. Ang sakit, ang sakit. Agay, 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 agay. Yo, tol, barilin mo siya, tol. Pakak, pakak, pakak. Grabe man, sunod-sunod yung atake niya man. Takbo. Nahati-hati na yung katawan ko. Agay. Naku man, dito ka man. Naku, nahati na yung katawan ko. Takbo. Makulit ka, eto ka ngayon. Uy, wala na akong bala. Agay, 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 agay. Teka lang, teka lang, teka lang. Tulong man. Ngayon, papasok muna tayo dito man. Habang di pa siya na... Naku, paano tong kam... Paano kasi tong kamay ko man? Tingnan mo, nabali na yung kamay ko. Paano kaya to? Teka lang, may reload ako. Yun oh, meron na. Okay man, eto. Habang nandyan siya sa taas, babarilin natin siya man. Makulit ka ah. Ah, uy, nagpapasabog siya. Agay, agay, agay. Ay, naglal-, nagdadrop siya ng ano, T N T. Teka sa akin man. Teka lang, teka lang, naano na ako. Nasusunog na ako. Ako man, wala na akong bala. Makulit ka, eto ka ngayon. Naku, tagal niyang... Baka hindi ako na, baka hindi ko siya nababawasan man ah. Teka nga lang. Wala na kasi akong bala eh. Teka lang, teka lang, ito na. Teka sa akin man. Malabas tayo dito man. Takbo. Di ako makalabas man, teka lang. Makulit ka, andito siya oh. Naku, wala na akong bala. Ayun oh, patay ka sa akin man. Pakak, pakak, pakak. Yun! Kala mo ah. Makulit ka ah. Tapos na siya man. Buti na lang talaga meron akong baril dito. Buti meron akong dala. Asan na ba yung village? Naku, naligaw na ako. Ang layo na narating ko. Asan na ba yun? Ayun, nakita ko na. Naku, muntikan pa ako dun ah. Buti na lang natapos naman. Okay ngayon man, maraming salamat sa panonood.